Magandang gabi po sa lahat. Narito po tayo ngayon sa simbahan ng Danao City at ito po ay ang Santo Tomas de Villanueva Parish. Sa ngayon po, andito po ang mahal na Birhen ng Asuncion. Galing pa po siya ng Maasin, Leyte. Tayo po ay binisita ng mahal na Birhen. Sa ngayon po, katatapos lang ng misa at tayo ay papunta. Magpo-prosesyon po tayo. Ako po ay nagtaos-pusong nagpapasalamat dahil sa kanyang pagbisita at nakapagsulat po tayo ng petition at inialay ko sa kanya. So, lalo-lalo na ngayon na maraming lindol, yung mga kalamidad, kaya puspusan po yung pagdarasal namin pagkatapos ng prosesyon ay magkakaroon naman ng rosary or magbi-vigil po kami.